ballroom sa Isetann Recto sa lower ground. Bale, hapon sila nag-start. Parang five thirty until seven thirty. Minsan nag-eight o'clock. Ayan, sa gabi. At may schedule ang Zumba at the ballroom. Ito ay uh, nakita ko two thousand twenty-four. Kaya nag-video-video lang ako dahil nakakalibang kapag may problema ka, kahit wala kang pera, punta ka lang sa mall. Anyway, free naman manood at mag-e-enjoy ka. Matututo ka pa ng mga step, ng tango, cha-cha, at kung ano-ano pa. Ayan. Napansin ko karamihan sa kanilang uh, kliyente ay senior citizen. Uh, maraming gwapo na dance instructors or D I. Kaya lang minsan paiba-iba ng D I. Ayan. Meron din naman sa Divisoria sa mall. Dahil nakapunta na rin ako doon. At talaga namang uh, nakakatuwa dahil nakakakilala ako ng bagong kaibigan. Tapos kapag pumunta ako ng Mandaluyong sa isang mall sa Mandaluyong kung saan nagbibidyoke naman ang mga senior, ay may pangilan-ngilan na nandun din sila sa Marketplace Mall, Kalentong, Mandaluyong. Ayan, sa second floor kay Miss Nelia's Happy Corner. Dahil may videoke si Miss Nelia, may coffee pero may bayad ang coffee, free ang manood sa mga kumakanta. Maraming magagaling na senior, junior at mga teenagers na pumupunta at kumakanta. Kaya lang laging mahaba ang pila sa video. Kaya, kaya yung iba wala nang chance makakanta. Bumabalik na lang sila sa ibang uh, araw. Yan, sa doon sa second floor ng Marketplace Shopping Mall, Kalentong. Ayan. Itong na uh, senior na sumasayaw ay nakilala ko at nasa videokehan din siya, kumakanta rin siya. Ayan. Depende sa iyo kung ikaw ay magiging senior, depende kung ano ang gusto mong pagkaabalahan. Depende rin sa abot ng budget mo. Ayan. Itong girl na ito lagi kong kinukuhaan ng video dahil nakakatuwa silang pagmasdan kapag sumasayaw, masayahin, laging jolly, kasama ang kanilang mga uh, dance instructor. Ayan. Per ora yata ang bayaran, hindi ko na itatanong. Pero may nagsabi sa akin five hundred isang oras. Tapos kapag paiba-iba ng uh, ng, ng D I or dance instructor, inaabutan na lang nila ng pera. Ayan. Kasi syempre naaawa naman din daw sila, yung iba walang, walang kliyente para naman bawi yung pamasahe. Ayan. Ayan, at nakakatuwa silang panoorin, taga, lalo na itong naka-yellow na girl. Ayan, ito po yung sumasayaw na mga ito ay talaga namang energetic, jolly, charismatic, friendly. <laughs> Kaya lang hanggang dyan lang sila, wala silang chance makipagkaibigan sa labas ng uh, uh, dance floor na yan. Ayan. Dahil pagkatapos nila, kanya-kanyahan na silang uwi, pinagpawisan na, na-exercise na. Itong senior na ito ay nakilala ko dito sa Mandaluyong, sa isang mall. Close na rin kami. At nakakatuwa, nagkukwento ng mga nakakatuwang mga experience niya. Siguro, sa edad niya ay naghahanap na lang siya ng makakausap, makakasama tuwi-tuwi na, na magbibigay ng saya at ngiti sa kanya. Ayan ako, tumunog ang aking uh, messenger. <laughs> Ayan, panatilihin nating masaya ang ating uh, buhay para hindi tayo maapektuhan, mental, espiritual, physical, dahil sa hirap ng buhay, iba't ibang problema ang ating nada- nararanasan ay talaga naman dapat mag-ingat tayo. Pasensya na po ha, at may dumadating akong message. Ayan. Ito po ay matatagpuan ulit sa lower ground ng Isetann Shopping Mall, Recto, Manila. At uh, ito ay ballroom session. Ayan, may mga aktibidades din sila. Yung uh, ina-apply nila yung natutunan nila. May mga program-program, sasayaw kasama ang mga kapwa uh, ka-zumba or ka-ballroom. At nakakatuwa naman ito, naka-yellow, tuwang-tuwa ako <laughs> dito kasi lagi siya nakasmile at natutuwa palagay, sa palagay ko ang kanyang D I sa kanya. O, di ba? Bongga! Bonggang manood. Kahit hindi ka sumasayaw dahil wala kang budget, ay uh, ikaw naman ay uh, matutuwa dahil uh, panoorin mo lang sila ay makakalimutan mo ng iyong mga <laughs> problema. Itong naka-yellow, tuwang-tuwa ako dyan.